Mm-hmm. Second half of June reading ng ating mga my dear Virgo. Hello mga my dear, hello, hello, hello. Kumusta po kayo? I hope and pray mga my dear na sa mga oras na to ay nasa mabuti kang kalagayan. Once again, ang gagawin natin ngayon is ang iyong second half of June. This is from June sixteen hanggang sa katapusan, my dear, and this is a general reading. Reminder, munting paalala lamang po na ang gagawin natin today ay general reading, so hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And thank you so much mga my dear sa walang sawang suporta at pagmamahal na ipinapakita niyo po sa akin at sa ating channel. Maraming maraming salamat po from the bottom of my heart. And dun po sa mga napadaan, napasilip, welcome po kayo sa ating channel. I hope na magustuhan ninyo ang ating reading at somehow makatulong din po sa inyo ang ginagawa nating reading. Okay, so let's go na tayo my dear. Second half of June para sa ating mga my dear Virgo. Umpisahan natin ang reading mo sa pagkuha ng iyong energy. Possible na energy mo ngayong second half of June, sixteen hanggang sa katapusan. Virgo. Ano po ang possible na energy ng ating mga my dear Virgo ngayong second half of June? Possible na energy ng ating mga my dear Virgo. Okay. The Page of Sword. Okay. So, ang page kasi, my dear, is nandoon siya sa stage na marami siyang pinag-aaralan. And actually, para tong energy din ng Fool card, pero ang pinagkaiba lang, my dear, ng page is meron silang parang mga specific na destination or nakaatas sa kanila na kailangan nilang pag-aralan. And kagaya nito, this is the Page of Sword. This is connected sa energy ng mind. Okay. So, I can feel na parang meron ka ditong unang energies, meron ka pinag-aaralan. At ang tumatakbo sa'yo, my dear Virgo, is yung iyong isipan. Okay? So, I think this time nagiging very observant ka sa paligid mo, sa mga tao. Ayan. So, na, parang siguro parang nag-iimbestiga ka. Uh, yun nga, being, being observant. And at the same time, um, siguro parang, siguro for some of you is nag-aaral din kayo na literal, you're reading books, yung mga ganyan, nagbabasa kayo, nagre-research kayo. More on research ang nakukuha ko dito, my dear. Nag-i-stalk ka, meron kang tinitingnan, um, pinag-aaralan mo yung mga kilos ng mga tao around you. So, yun ang nakukuha ko sa energy ng Page of Sword para sa yung second half of June, sixteen hanggang sa katapusan. Okay.
Isa pa sa nakukuha ko sa card na to, my dear, is yung typical na yung sinasabi ng tao, parang tinitingnan mo, my dear, if nagmamatch ba siya sa action niya. Kung yung mga binibitawan niya na salita, tinitingnan mo, my dear Virgo, if sinasabi niya lang ba to just to impress or sinasabi niya talaga to dahil totoo, talagang nangyayari sa kanya. Um, meron ka rin mga parang mga question mark sa utak mo tungkol tungkol sa isang individual or isang tao, sabihin natin, yun ang nakukuha ko dito. And parang gusto mong matapos na yon, yung, yung question na yon, gusto mong matuldukan na yung question na yon, gusto mong magkaroon na ng kasagutan yung question na yon. And dun, my dear, umiikot, my dear, yung, yung energy ng second half of June. Okay. So, maganda naman siya, pero somehow, like, ang weird ng energy. Okay. So, tingnan natin, my dear, next na card natin will be the energy of second half of June. Tingnan natin. Virgo, second half of June. Tingnan natin kung ano yung nilalabas. Ayan. Mm, this is the Eight of Wands, message of the universe, and at the same time, mabilisan na mga changes, okay? So, I can feel na you are being guided also with your spirit guide, okay? Kung ano yung gagawin mo sa mga araw na to. At the same time, siguro, ah, uh, mabibigyan na ng confirmation kung ano yung mga hinala mo, kutob mo. Like I said, para kang dito nag-iimbestiga, parang meron ka ditong gustong malaman, and kung ano yung gusto mong malaman na yun, my dear, hindi pa masyadong maliwanag dito. I'm just trusting my intuition na parang meron kang inoobserbahan na tao, meron kang inaalam. Sinasabi, my dear, dito, my dear, ng second half of June, dito sa energy ng Eight of Wands, na you are being guided na malaman kung ano man yung sagot dyan sa tanong mo, my dear Virgo. So, very, very nice na energy. And at the same time, expected mo rin, my dear, ngayong second half of June na may mga surprises, mabibili, uh, unexpected surprises. Hindi ko pa masyado sure dito, my dear, kung this is going to be good or bad. Pero so far, parang good naman. Yun nga lang, medyo weird lang talaga yung feelings, feeling ng reading na ito, my dear. Okay, parang weird. Uh, I don't know kung ang nare-receive ko na energy is energy mo or energy ng nung, nung tao na tinutukoy mo kasi parang ang weird niya. Parang ganun siguro, okay? Basta mayroon ako nararamdaman na parang weird na, na feelings, okay? Parang energy ng pagiging curious, okay? So, tingnan natin. Next na energy, my dear, is uh, blockage, okay? Posibleng maging blockage mo, my dear, for the second half of June. Tingnan natin. Virgo, second half of June. Posibleng maging blockage ng ating mga my dear Virgo ngayon second half of June sixteen hanggang sa katapusan. Let me see, you have here two cards. Okay, so babasahin ko to. Dapat isa lang, pero sige, babasahin ko to. We have here the Eight of Cups and the Three of Pentacles. Okay, ang Eight of Cups kasi, my dear, ito yung energy ng parang pagtalikod, okay? Pagtalikod, uh, madalas emotionally, okay? Yun ang pinaka ma, ma, ano, malawak na energy nito because this is energy ng Cups. Pagtalikod mo, my dear, um, doon sa emotion. Okay, for example, meron tao, nagpapaawa sa'yo, gusto niya, tulungan mo siya or something like that. Um, masyado kang attached sa kanya, sa mga nangyayari sa buhay niya. Kasi itong Eight of Cups, si Eight of Cups, actually, member siya, y- young person na yan na tumatalikod dyan, kasali siya dyan sa row ng, ng cups na yan. Ayan. And I can feel na for some of you is yung, kasi blockage mo to eh. So, hindi, hindi siya nangyayari. This is supposed to be, ito yung dapat mong gawin. Pero dahil blockage mo siya, my dear Virgo, ito yung, ito yung hindi nangyayari. Parang nakukuha ko dito na nahi-, mahihirapan kang mag-detach, mahihirapan ka na parang kumalas, yun na nakukuha ko dito, my dear. And yung kanyang kasamang card over here is the Three of Pentacles, energy of collaboration. So, kung i-combine ko yung dalawang energy ng card na to, na supposed to be isang card lang dapat, kaso nag-flip na nga parehas, so tanggapin na natin. Ang nakukuha ko dito na blockage, this part will be your blockage, second half of June. My dear Virgo, sinasabi ng card na to na, na parang nahihirapan ka or mahihirapan ka na parang i-let go yung, yung connection mo sa isang tao. Kahit na sabihin natin, kung uh, iaakyat natin ulit yung energy over here, okay, pagsasamahin ko lang siya ng ganyan. Kahit na sabihin natin na iakyat natin yung energy dito na sinasabi ngayong second half of June na kung ano tong gusto mong malaman or question sa utak mo or nakikurious ka, nawiwirdo, nawiwirduhan ka, na, nakakaramdam ka ng weirdness na energy is parang sinasabi ng second half of June over here sa energy ng Eight of Wands na ibibigay nga sa'yo yung, yung clarity. I can feel na parang may clarity talaga dito, my dear. Pero dahil ang blockage mo nga is the Eight of Cups and the Three of Pentacles, maliwanag dito, my dear, na nahihirapan ka or mahihirapan kang mag-detach sa kung kanino man to. Sa kabila, my dear Virgo, na parang nakikita mo na na there is something wrong sa tao na to, na itong tao na to ay posibleng nagsisinungaling or just making up story or uh, may, may mga ganun na eksena, okay? I can feel also na parang may nililihim sa'yo yung tao na to, and sa second half of June, malalaman mo na yung nililihim niya sa'yo. Kaso, sa kabila, my dear, ng mga malalaman mo, at saka madidiscover mo, my dear, uh, nahirapan ka pa rin talagang mag-detach. And sabi ko nga sa'yo, ang energy ng Eight of Wands is mabibili, mabilisan na mga changes. Okay, parang uh, inaano ka ng Eight of Wands, my dear, parang inuobliga ka ng Eight of Wands na Virgo, second half of June, kailangan mong gumawa talaga ng mga mabibilisan na changes. Pero for you, my dear, parang sinasabi mo dito, based on the energy na nakukuha ko so far sa four cards na nasa table natin, na hindi mo kayang gumawa ng mabibilisan na changes because ang problema mo is hindi ka makagawa ng Eight of Cups, which is yung pagtalikod sa usapin ng emotional, okay? So, tingnan natin. Uh, let's go tayo, my dear. Next card natin will be the energy of the past. Tingnan natin, babalik tayo sa nakaraan.
Pasilip po kung ano nangyari sa energy ng ating mga my dear Virgo in the past. We have here the Ace of Wands. Maganda to, my dear, kasi ang Ace of Wands is uh, new energy, something new, connected sa energy ng action. So, posibleng in the past, uh, ewan ko, I can feel dito, my dear, yung energy ng pagbangon, okay? Galing sa isang sitwasyon na parang hindi, hindi maganda. And, maganda kasi to. Parang you started something good, something nice, nag-umpisa ka ng, posibleng you started your career, you started a something good, something na maganda, something na makakapag-beneficio, meron magandang beneficial sa'yo, my dear, magandang, meron magandang benepisyo sa'yo, my dear. Pero, kung i-combine natin yung energy so far, parang sinasabi dito, my dear, na meron kang kinakailangan, meron kang kinakailangan talikuran. Parang gano'n. Meron kang kinakailangan na, I can feel, kasi nagtatanong ka dito eh. May mga question ka dito, nakikurious ka, nawi-weird ka, nawi-weirduhan ka or something. So, tapos dito meron Three of Pentacles, energy of collaboration, tulungan. So, posibleng baka tinutulungan mo sa usapin ng pinansyal, somebody that is really, really close sa'yo, yun ang nakukuha ko dito, my dear, or baka tinutulungan mo naman din, my dear, sa energy ng emotional. You've been, you've been so very active sa pagresolba ng mga problema or pag-comfort dito sa tao na to. Um, okay. Ang nakukuha ko pa dito, my dear, is yung question, my dear, na bakit parang hindi ka niya magaya? Kasi ikaw nagawa mo mag-Ace of Wands eh. Nagawa mong bumangon galing sa isang sitwasyon na hindi maganda. Um, bakit hindi ka niya magaya? Bakit hindi niya magawang gumawa ng Ace of Wands? Parang ang nakukuha ko, my dear, is parang nakasandal lang na nakasandal sa'yo, nakadepende lang sa mga decision making mo. Yun ang nakukuha ko dito, my dear Virgo, ha? Yun ang nakukuha ko. Okay. So, i-cut muna natin yung pagsagap ng energy dito sa mga cards na ito. Punta muna tayo, my dear, sa next card, which is uh, message sa'yo ng ating mga spirit guide. Okay? Kasi minsan yung message ng mga spirit guide na yan, yan talaga yung bumubuo ng, ng kalahatan na to. Okay? Pag sinabi na nila kung yung, basta yun na yun. <laughs> Okay. Nahirapan ako paliwanag. Okay, next card will be message sa'yo ng ating mga spirit guide. Virgo, anong message para sa ating mga my dear Virgo? Ito, we have here the Ten of Wands. Okay. So, yon. Sabi ko sa'yo, napakalaking impact ng message ng ating mga my dear, uh, ng mga ating mga spirit guide. Okay. So, Dito sa Ten of Wands, my dear, makikita mo dyan na dala-dala mo yung mga wands, okay? This is energy of struggle. Parang sinasabi dito, my dear, sa card na to, na maski ilang beses ka mag-start all over again, hanggang hindi mo tinatanggal itong energy na to, hanggang hindi mo nagagawa tong Eight of Cups na ito, parang ang nakukuha ko dito, hanggang hindi mo nagagawang mag-detach, lumayo, hindi in, in, hindi matatapos tong ano na to, itong eksena na to. Paulit-ulit lang to, my dear Virgo. Paulit-ulit lang talaga siya. And ito yung nangyayari sa'yo, my dear. So kung makikita mo yung opening card natin dito, Eight of Wands and the Ten of Wands, parang sabi, ano sabi ko dito? The Eight of Wands, ang sabi ko dito, uh, pinapakita sa'yo ng second half of June yung mga posibleng blockages mo. Kasi sabi ko nga, energy mo dito, Page of Swords. So, you're a little bit curious, medyo nabiwirduhan ka, ang daming tanong sa isipan mo, mga ganito, ganyan, so on and so forth. So, sinasabi dito, my dear, ng second half of June na, eto na, Eight of Wands, pinapakita sa'yo. Kaso, nahihirapan ka na parang i- i-digest or i-absorb kung ano tong mga pinapakita sa'yo, my dear. And sinasabi ng ating mga spirit guide over here na mag- magkakaroon ka talaga ng struggle, my dear, hanggang hindi mo nagagawa tong Eight of Cups na to. Hindi naman literal na parang posible na, na parang makipaghiwalay ka, wala naman kasing death card dito, pero posible, my dear, na makipaghiwalay ka, layuan mo yung tao na yan, uh, yung energy na yan. Or, ang, ang pinaka-clear representation kasi, my dear, ng Eight of Cups, ito, my dear, is yung pagputol mo ng kahit anong emotional connection doon sa energy na yon. Kasi may mga tao, my dear Virgo, na ginagamit nila yung area ng emotional para makuha ka. Okay, nakukuha mo yung energy. So, kung maika-cut mo yon, you will be, uh, you will not be affected anymore. No longer affected doon sa kung ano man yung sitwasyon nung tao na yon. And sabi ko nga kanina sa'yo, my dear, uh, nakukuha ko kanina yung energy na bakit hindi niya, hindi kanya kayang makopya, bakit hindi, you, you are, you are, you are uh, inspiration, di ba? Dapat bakit hindi kanya gawing inspiration, uh, mag-start siya, ng, mag-start all over siya or something. So, yun ang nakukuha ko over here. So, balik tayo sa spiritual message sa'yo, my dear. Sinasabi sa'yo dito, my dear, pag hindi mo to tinigil kung ano man to, or hindi mo to i- in-accept sa second half of June, tuloy-tuloy pa rin daw, my dear, yung struggle mo. Okay, the Ten of Wands sa, sa buhay mo. Okay, ibig sabihin, maski anong pagsisikap ang gawin mo, maski anong trabaho ang gawin mo, talagang struggle pa rin talaga ang dating. Mabigat pa rin talaga ang dating, my dear Virgo. Okay. Kasi ayaw mong i-cut. And the universe, ang ating buong may kapal, is helping you, my dear, sa second half of June na makita kung ano tong mga dapat mong i-cut, ano tong mga dapat mong baguhin. So, please, paki Digest lang talaga. Okay? Paki-digest na lang talaga tong mga ipapakita sa'yo ng ating mga spirit guides. Okay? So, next card natin over here, mga my dear, last card, ay actually second to the last kasi meron pa tayong bottom deck of the card, is yung pasilip sa near future. Okay? Yes, I know habang ginagawa ko to, hindi pa second half of June. This is also, this is a uh, future reading. Pero, pasilip tayo sa posibleng mga magiging outcome like three months from now, second half of June, or next year. Silipin na natin, my dear. Okay, nandito na rin naman tayo. So, pasilip po sa future, posibleng mga, posibleng maging outcome sa future ng ating mga my dear Virgo. Let me see. Posibleng, uh, uh, ano ba, ta, mga eksena. Okay, in the near future. This is the Six of Wands. Success, my dear, for you. Ang daming nakalatag na success for you. Okay, this is the Six of Wands energy of success. Just in case meron ka mga in-start dito sa past na mga something, work, business, career, kung ano may in-start mo dito, my dear, magiging successful siya. Kasi sinasabi dito, my dear, three months from now, which is today is uh, June, July, August, September, mga araw September, or sabihin na lang natin, sabi ko, pwede itong umabot hanggang next year, you have this Six of Wands na energy ng success. So, mag, ma- napakaganda niya, my dear. Okay? Kasi sinasabi dito, my dear, na maraming success ang parating sa'yo. You are always been blessed, my dear Virgo, na makaalis sa isang sitwasyon na hindi maganda and then makapag-start all over again. But, yun nga, my dear, hindi mo nararamdaman itong mga success mo. There's a tendency, my dear, na, na ngayon habang napapanood mo to, parang hindi mo one hundred percent na nararamdaman yung, yung success na nangyayari sa'yo because there is something, may, may mali. I can feel na parang you are entertaining something na dapat you are not entertaining, yun na nakukuha ko dito. So, very nice reading, pero at the same time, sabi ko nga sa'yo, parang may something sa reading na to. Okay, so last card natin, my dear, will be the bottom deck of the card or the hidden message. We have here the Two of Swords. Kung makikita mo si Two of Swords, nakakross yung kanyang kamay. So, sinasabi dito, my dear, stop denying. Pinapakita na sa'yo ng universe kung ano yung mga dapat mong ikat, yung mga dapat mong baguhin. And, my dear, ito na sasabihin ko sa'yo. Bawat isa sa atin may nakaibang, may, may, may nak, parang sabihin natin, may nakahanda na. Okay? Parang ganun. Sabihin na lang natin. Um, you are destined na maging successful. You are des- you are destined. Dito pa lang sa dalawang card na to, you are destined na maging successful. You are destined na na makasurvive sa lahat ng struggle and and trahedya, sabihin na lang natin, ng buhay mo. But may mga tao, my dear, na kailangan din nilang gawin yon. They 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 need to to face kung ano yung nilatag sa kanila ng ating buong Maykapal. Kasi um, paano ko mapapaliwanag to? Kailangan nilang ayusin yung sarili nilang buhay. You, you will not be there for them for the rest of your life. Hindi ka mabubuhay forever. Darating ang araw na maghihiwalay din kayo. And sa kahit anong pamamaraan, you, you can be separated by death, may mamamatay sa inyong isa. You can be separated by, by, by the energy ng environment. Sa kahit anong pamamaraan, maghihiwalay at maghihiwalay kayo, my dear. So, if ipapakita sa iyo, my dear, sa second half of June, na siya yung blockage mo o ito yung blockage mo, please digest it. Accept mo, my dear. Okay, hindi naman literal na as in layuan mo siya or makipaghiwalay ka sa kanya kasi wala namang death card over here. Remember, yung, yung pinaka-center card natin over here is the Eight of Cups and the Three of Pentacles. Ang Three of Pentacles is energy of collaboration. So baka tinutulungan mo na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Yung Eight of Cups naman is connected, my dear, sa energy ng emotion, which is, kung titingnan mo naman, my dear, baka you are so emotionally attached. So, hindi naman literal na as in like, talikuran mo siya or i-ano mo siya. Posible naman, my dear, na from this day is hindi ka na masyadong emotionally attached dito sa tao na to. Or from this day, hindi ko na siya tutulungan na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Yung mga ganon. So please, uh, yun lang nakukuha ko dito. You have this very, very nice reading. Lalo na dito, my dear, sa energy ng future, sa energy ng Six of Wands. So, wag mong sayangin. Wag mong sayangin or wag mong hayaan, my dear, na sirain ng ibang tao yung mga magagandang bagay na nangyayari sa buhay mo o yung mga bagay na parating sa'yo in the near future, okay? Or yung mga bagay na inumpisahan mo, my dear. Okay? So anyway, masyado na tayong babad. I need to go, mga my dear Virgo. My dear, ito ang reading mo para sa yung second half of June. This is from June sixteen hanggang sa katapusan. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear. Salamat po!